Hello, hello, hello. Good afternoon, good morning, and good evening saan man sulok kayo ng daigdig, ano. General Torre na naman ang magiging topic natin at saka si Attorney Respicio, ano. Dagdag ko lang sa inyo. Pero bago ako magsimula ng aking opinion, pakinggan natin muna ito.
Ng mga walang magawang tambay, naglalasing, eh daanan nila maliit na eskinita, nakakatakot. So, yan, pag sa ganyang sistema na, ang utos ng mga pulis, arestuhin niyo ang mga kriminal na yan. Or sila ay ginugulo sa kanilang mga community ng mga walang magawang tambay, naglalasing, eh daanan nila maliit na eskinita, nakakatakot. So, yan, pag sa ganyang sistema na, ang utos ng mga pulis, arestuhin niyo ang mga kriminal na yan. Or sila ay ginugulo sa kanilang mga community ng mga walang magawang tambay, naglalasing, eh daanan nila maliit na eskinita, nakakatakot. So, yan, pag sa ganyang sistema na, ang utos ng mga pulis, arestuhin niyo ang mga kriminal na yan. Or sila ay ginugulo sa kanilang mga community ng mga walang magawang tambay, naglalasing, eh daanan nila maliit na eskinita, nakakatakot. So, yan, pag sa ganyang sistema na, ang utos ng mga pulis, arestuhin niyo ang mga kriminal na yan. Or sila ay ginugulo sa kanilang mga community ng mga walang magawang tambay, naglalasing, eh daanan nila maliit na eskinita, nakakatakot. So, yan, pag sa ganyang sistema na, ang utos ng mga pulis, arestuhin niyo ang mga kriminal na
Okay, alam niyo yung mga banat ni General Torre. Pang kwan eh, pang lieutenant, ano, pang lieutenant yung banat eh, yung trabaho ng lieutenant yan. Isang banda, maganda yan. Kung iniisip natin na walang ganong impact on strategical situation, hindi yan magandang impact. Pero sa totoo lang, mga kaibigan, ang problema ng ating bansa in regards to police matters, dito talaga sa baba, sa mga, yung mga nakadestino sa barangay. So, yung mga nakadestino sa barangay, mga tinyente lang yan, o kaya mga sarhento, even di patrolman. Maliit na bagay yan, pero pag isuma total mo yan, Malaking bagay yan, ano? Malaking bagay yan. Parang katulad yan sa barangay nga eh. 42,011, 40,011 ang barangay natin. Yung 40 na lang na barangay, effective ang commanders o ang barangay captain, peaceful ang ating bayang Pilipinas. Kaya nga, sa isang banda, yung sinasabi ni General De La Torre, malaking tulong yan sa community. Yung sinasabi niyang 5 minutes, malaking bagay yan kung masusunod. Sa totoo lang, malaking bagay yan na masusunod na talagang i-appreciate si General Torre sa ganyan. Kung masusunod, ah. Now, yung sinasabi niya pa, yung mayroon pa siyang isa sinasabi, ano, yung paramihan ng hinuhuli. Yun, doon ko lang siya negative. Mali yun eh. Kaya ang mangyayari ang pulis na walang mahuli, gagawa sila ng drama na may hulihin. So, kawawa yung mga biktima dyan. Mas maganda sana ang pinalit niya dyan, sino ang area, municipality man or barangay, na masabi na a peaceful area. Yun yung magiging puntos. Kasi nga, magsisikap ang pulis bantayan tulad ng 5 minutes at saka yung sinasabing huhulihin. Doon yun papasok. Ha? Yung sa mga eskinita, eskinita. Doon papasok yung tinatawag na peaceful na isang lugar. Kaya medyo sala doon si Duterte, si Torre sa bagay na yun yung huhulihin, ano. May mali doon. Now, yung sinasabi niyang sa mga eskinita, that's good. Kasi marami nga talagang tarantado, kahit dito sa amin, mga eskinita. Although, naramdaman ko naman na hindi nakakatakot. Pero sa isip ng iba, nakakatakot kasi hindi nga sila, unang-una, hindi gamay nila ang sitwasyon. Pangalawa, hindi kanila control. So, maganda yung ginagawa ni General Torre. Kaya nga lang, pangtinyente. But sa totoo lang talaga, ang trabaho ng pulis, pangtinyente lang. Ha? Kaya lang naman tumataas ang ranggo nila kasi malawak yung kanilang coverage. Ganun yan. But we will focus our mission sa barangay. Even the Communist Party of the Philippines, barangay rin ang tutukan natin. Eh, bakit yung iba umabot sa general?
Ano bang gagawin ng general? Wala, kung halimbawa, general ng Armed Forces, pwede na ngayon kasi nga nandyan yung kwan eh. And then, napipintong gera. So, talagang alert. Kailangan natin mga senior officer. Sa police, sa Philippine National Police, hindi, kailangan natin palakasin lang yung patrolman. Pag pinalakas natin patrolman, solve ang problema. Ganun niya sa tinuturo ko. Ha? So, doon sa tatlong napanood ko kay General Torre, isa ang palpak. Gagawa tuloy ng maraming huhulihin yung kwan, huhulihin yung mga pulis kahit na hindi kriminal, mapipilitan kasi walang nahuli sa loob ng isang linggo eh. Kaya mali. Ngayon, balik tayo uli. Alam niyo, sa totoo lang, itong discussion ni General Torre, napakababaw. Pero napakahalaga. Napakahalaga. So, binibigyan ko siya ng 3 months, yung impact ng 5 minutes, at saka impact nung ayaw ko doon sa nahulihin, at saka yung mga nasa kalye, ano, sa mga, tama yun. Mayroon pa pala yung, nakalimutan ko pala, hindi yung isa, yung commanders na hindi, mayroon siya pakulong ngayon eh, yung commanders na hindi makakatama, ma-relieve sa position. Which is tama naman. Kasi nga, mismong commander hindi makatama, how much more mga tao niya? Tama yun, meron siya programa nga pala noon, ano, huhuli niya, i-relieve niya. Tama yun. May puntos doon. Pero doon sa ito, may, kasi may nakikita kong grand plan dyan, ano. Yung 5 minutes, yung huli sa kalye, yung may huli, yung sa kalye, tapos yung paramihan ng hulihin, tapos ngayon na meron na naman sa marksmanship. Mga simple yung mga banat ni Duterte, ni Torre. Pero sa totoo lang, tama yun. Doon siya mag-focus para ang community safety safety. Pero ang likod niyan, mayroon akong nababasa na mayroong iba. Parang may naghahanap ng, para bang hindi accomplishment talaga ang hinahanap ni Torre. Kung hindi, may dahilan siya na para i-relieve ang mga hindi niya katikit. It's because of the preparation sa 2028.
Kasi nga, halimbawa, mag-retire siya before 2028. Naka-ready naman sa DILG. So, meaning, siya pa rin may hawak, ano? So, yun yung abangan natin, mga kaibigan. Salamat sana, General Torre, kung makatotohanan ang iyong mga plano, hindi pampolitika. Saludo ako sa iyo. Pero kung yung mga kilos mo ngayon, pampolitika, ay tandaan nyo, pag mayroong mga ibang mga mithiin, hindi yan galing sa puso. Nonsense, ano, nonsense. Ako ay natatawa. Pero balikan ko ulit. Ulit-ulit tayo. Maganda yung mga sinasabi ni General Torre. Totoo lang. Kasi very simple yan, mababaw, pero ang impact yan sa community, we will resolve the peace and order situation sa bansang Pilipinas, di ba? So, doon tayo. So, patuloy tayo. 3 months ang binibigay ko. So, ibig sabihin, 3 months, June, July, August, o sabihin natin pagpasok ng September kung ano yung mga development sa mga sinasabi niya. Okay, maraming salamat. Bye-bye. I love you all.